Hello guys! Happy New Year everyone! Anong paghahanda natin dyan guys? Ayan, bago tayong ligo. Kaso maulan na naman ngayon. Ayan na ang ating mga fruits. Ready ready na. Tapos, ito yung ating prosperity ball. Happy New Year everyone! Let's go at magsimula na tayo magluto. Ating preparation. Ano mga preparation nyo guys? Break. So, ito na ang ating ganap this video, guys. Abala ang lahat dyan. Abala ang lahat. Hirap. Hirap kunin. Pwede.
Maliit kasi ng
Yan guys, luto na tayo na natin ng green peas.
Ako, wag mo na. Ako na maghalo.
Bell pepper na napakamahal. So, ayan guys, nagtuhog na. Ayusin mo naman guys, ito guys, oh. Guys, isalang na natin sa air fryer.
Sauce. Saan? Meron mo.
Sit down. Iko dan. Wow, di ba? No, pang sweet and sour. Bake. Okay lang. Important. Lagay mo na lang. Para ano ng sweet and sour pampano, guys.
Opo.
Saan ko to ilalagay?
Ako yan, ma. Dito. Subscribe. Subscribe. Wala na. Wag na. Oh! Sa akin!
Yan.
Okay naman. Dito.
Yung ano mo, Kyle, yung ay, sige na, sige na, bilis na.
Ano yan? Ano
Yan, hawakan mo na lang.
Nawala yung, uy! Nawala yung 5.
Ah, sige, sige pa yung ano.
Ba't ako video, ate? Hindi makita yung mukha ko.
Siyempre, bago tayo kumain, tayo magpapasalamat muna sa mga biyayang natanggap natin sa buong taong 2024. And huwag natin kakalimutang magpasalamat na sa mga biyayang matatanggap pa natin ngayong taong 2025. Naway maging masagana pa ang ating buong taong 2025 and good health sa ating lahat, especially to my family, friends, and relatives. Thank you, thank you so much po, Lord. Happy New Year, everyone!
Happy everybody! Sarap.
Kain ang kain, Kuya Paul.
Buhay?
Buhay pa.
Saan kain na? Di na game mo sa
Awa.
Ay, wala. May TV. Ayun na, eh, di pwede, ano. Kain na kayo, kain na kain.
Grabe, laki ng baso.
Hindi pumunta si mama mo. Puntahan mo dyan. See you next year. Happy New Year. Bye. Hi guys! Tingnan natin ang Tita Winnie. Okay, thank you.
Bana!
Kami antay namin 12. Happy New Year! Happy New Year! Yay! Yan! Diba?